Hello sa inyo mga Karil Vlog.
Tama, bili tayo baon mo.
Tayo po ngayon ay kakain ng rambutan.
Ating na natin kung may pera pa din ito.
Rong ring. Ayan po, medyo pawis-pawis pa po yan galing trabaho.
Ayoko mama!
Alam niyo po ba kung magkano ang kilo ng rong ring dito? Ang kilo ng rong ring dito ay singkwenta.
Ayoko! Ayoko doon na!
Nadaanan ko lang para dyan sa may S M Cherry. Napaibig lang po ako kaya napabili ng rong ring. Ito po. Taran. singkwenta ang isang kilo.
Ayoko na pero na bakit?
Baka dyan po sa atin, kinse na lang kilo ng rong ring sa Mindoro. Dito, mahal pa.
Mama, pero ako ang kaya, ma. Ma! Mama! Pero ako ang kaya, ma.
Saan ako kukuha ng chichirya?
Ay, bahala.
Kamusta naman kayo mga sa vlog ko?
Mama, daddy po muna ako dyan.
Ito po, pula-pula. Pula.
Mama! Pa.
Mm. Yummy. Mm. Alam niyo po ba ang ginagawa namin dito nung kami ay maliliit pa, ganito?
Papa, dede po na ako dyan.
Mm. Tapos,
Pa. Pa.
ganyan po, parang unggoy ba?
Mm.
Mm.
Ay, bukas na lang pala. Di baka pag nakita niya na yung ano, kainin, sayang din.
Hello po. Hello.
Mama, tayo mo toilet.
Bukas na lang pala bumili. Oh, bibigyan kita pambili, oh. Bumili ka.
Ayun, umiiyak po ang aking bansa.
Oh. Bibigyan kita ng one.
Hi ka. Hi.
Ano, bilhin mo?
Hi. Mm. Mm.
Ulit.
Mm, Papa, oh.
Mag-lollipop ka na lang.
Papa. Hi. Mm, Papa.
Oh.
Hi.
Bumili ka.
Hi. Tayo po ngayon ay nagsasaing po tayo ng tulingan. So, ito po, papakita ko sa inyo.
Bakit? Gutom ka na?
Tulingan. Kaso mahal ang kilo ng tulingan dito. Sobrang mahal ng kilo ng tulingan. Thomas George send your friend request. So may nag may nag-add friend po sa atin, nag-friend request. May nag-friend request sa atin. Ayan po ang kalat po ng aming kwarto. Kalat po ang ating kwarto.
Yung kanin ko.
Nagagalit na ikaw, ha? Nagagalit ikaw. Bakit ikaw nagagalit, ha?
Ay, sandali.
Oy, dumidi, tahimik na siya, nakadide. Mm. Mm. Mm.
Ano kayang baon na naman ito sa bukas?
Ay, bakit tulog? Mm.
Napapagod ako mag-isip eh. Ay, nako po. Kakapagod mag-isip kung anong baon ng bata.
Mm. Pakita mo yung ngipin mo, pakita mo. Ah, pakita mo yung ngipin. Ah, may ngipin ah. Hmm. May ngipin na po ang aking batuta. Kaway ka. Uh, hello po. Sa birthday ko na po sa twenty-six. One year na po ako. Hello. Aray ko, pati. Si, si Terepoy.
Kinain man din yan yung ulam namin.
Hello.
Bumili akong munggo.
Ayan po, nag-aayun. Magtitingin na naman po yan dyan ng makakain niya. Sa loob po. Ayan po, nagtitingin. Ayan, naghahanap lang siya ng... Naghahanap lang po siya ng pagkain niya.
Be!
Ayan, medyo, medyo haggard pa po. Pawis-pawis pa tayo dyan.
Iba na lang bilhin mo.
Pawis-pawis pa tayo.
Ano bilhin mo? Oh, doon ka na sa baba bumili.
Medyo pawisan. Thank you po sa panonood. Thank you for watching.